Ha?
Bubu is afraid of heights.
Bubu is afraid of heights. All right. So why did you took him up here? If he's afraid of heights.
Kasi he's little.
Sa kataghag bangko sa balay, dili jud ka sa gahi kayo.
Doon sa Papa Jen sa sala.
Huwag mahulog si Bubu. Marami mga upuan sa bahay. Bakit dito ka sa matigas nakaupo?
Tumasiklay ka!
Yung TV mo doon, no? Pinabayaan mo. Ano yung watch mo?
Si Blinken and Siklay.
Ha?
Si Blinken and Siklay. Doon ko sa baba sa sala. Dito na ako.
Na, dito ka lang? Ayaw mo doon sa ibaba? Ang tawag ka ni mami mo.
Ha?
Tawag ka ni mami mo.
Itamis?
Tawag ka. Ingat ha. Oo, oo.